Yan, good morning po. Yan, meron po tayong bisita. Yan. Yan po. Yan. Ito po ay box na luma. Ginawang trap. At yan. Meron na po tayong bisita, oh.
Ang dami.
Yan po, ang galing niya, oh. Ito natin sa entrance.
Nakakatuwa ko niya, oh. Ang baba.
Yan po, oh.
Kita mo kung dyan, Tiyo Meg.
Nakapasok malamang na yan. Pwede rin namang hindi pa.
Ang dami pa sa baba.
Yan po, oh. Ang laywan po palibasa ay sanay na dito sa amin sa box. Halos wala nang ayaw nang tumira sa gubat. Pag hindi sa mga pader ng bahay, sa ilalim ng mga flooring, ay sa box. Kasi mas safe sila dito. Kasi hindi namin sila sinisilaban. Pag nag-harvest ay minsan hindi na ginagamitan ng smoke kapag ka stable na or naayos na yung kanyang mga frames. Ito, palibasa, ito ay bisita, ay hindi maaaring hindi gagamitan ito ng smoke pag inayos yung frame. Kasi walang direksyon yan kung saan sila magbubrood dyan. Hindi, ano, mapalad na lang kung yung sundin nila yung line ng frame. Pero kung hindi ay
Bye.
Malamang na pabalagbag at yun ay napakahirap harbisin pagka ganun, no? Yun ay pwede mong ano, buhatin ng buo halos pagpabalagbag.
May baboy-baboy.
Yan, oh, tapos na po sila mag pasok.
Bakit ang daing sa baba, Tiyo Meg?
Yan po ay 3 araw na naming napapansin na may paali-aligi dito, pa dalawa-dalawa, tatlo. At ngayon lamang po dumating. Yan.
Galing kaya yung mga pinaglumaan po nating box. Ingatan lang natin na huwag siyang aanayin. Pero mas maganda na nakaposisyon siya. Dahil, yun ang queen oh. Yun, kita mo?
Ay, hindi ko napansin.
<laughs> Nakita ko huling-huli ng ano, huling-huling pumasok yung queen niya.
Kita mo?
<laughs> Oo.
Kita sa camera.
Hindi, malamang na hindi. Ako lang ang nakakita. Nakasala eh. Ewan ko lang, titingnan ko. Nakita ko ang queen.
Nakita ni Tio Meg ang queen.
Huli palang pumasok yon. Galing.
Kitang-kita mo mahaba.
Kita ko. Tagal ko na ka naman diyan. Malakas, madami. Yan, ito po ay sa bayaw ko. At ano, may mga alaga na po talaga sila dito. Ito, kagaya nito. Oh. Parang ito, meron ba ito? Otra pa rin.
Huwag ka dyan, Tio Meg.
Wala. Ere, ito meron to. Yan. Meron po yan. Oh, yan. Tapos ito meron din dining ano, yung dating.
Oo, yan. Bagong dating.
Ilan araw na ito, Totoy?
Mahigit na sa 4 na.
Ito po ay dating din lang dito. Hindi po yan ipinasok, nagkikilik na for this na ata. Yan. Po ay karaniway galing na rin sa aking mga box. Kaya sanay na sila sa box. Kaya diyan sila babahay. No? Yan. Ako po ay galing ngayon. Nag-hunt po ako sa gubat pero talagang wala akong nakita. Puro mga nasa bahay na ngayon ang mga apisirana natin dito. Bira na sa gubat. O yan, gaya po niya, no? Isipin nyo yan, no? Dating laang din yan dyan. Hindi yan kusang ipinasok. At yan po ay napakabilis. Isang buwan laang yan. 7 ang saray karaniwan. Pag ang dating, hindi katulad po ng ipinasok natin, mas mabagal. Ito ay mas mabilis yung gayaan. Yan. Okay, mga kabis. Tayo po ay ano, uwi muna sa ating ano, bahay. Naglalakad po ako kaya medyo makiraw, no? Yan, ito naman po yung ating stainless beast na bagong ano, bagong akat. Yan, bagong split.
Yan po. Yung entrance niya. Bagong split pa lamang po yan. Yan po ay galing sa peral. Halimbawa kagaya nito. Ito, pakita ko sa inyo yan. Oh. Yan. Yan po ay peral. Yan. Ito po yung entrance nila. Yan ang entrance nila. Yan. Tapos pinatungan ko po ng box yan. Kapag po yung box na yan ay puno na, atin pong papatungan ng isa pang box. Tapos ikakat na po natin o iaalis na po natin dyan sa peral. Yan po, bagong akat ko. Yun. Yan, oh. Bagong akat po yan, oh. Yun, oh. O, dalawang patong na siya. Yan, ilalim po yun. Oh. Kita po po yung brood. Yan. Yan po ay pababalutan natin sa ano. Yan. Ayan, oh. Yan. Tapos, ito pa po, peral din. Yan, oh, peral din siya na pinatungan ng box. Oh. Yan. Pag yan po ay puno na, yan, aalisin po natin dyan. Ang nangyayari po niyan, yung ating peral hindi nasisira. Nakakapagpadami po tayo ng hindi nasisira. Ito man po yung ating apisirana na nung taon pa yan. Oh. Kung natatandaan niyo ang box na yan, dinadakot ko ang mga bees. Yan, oh. Yan. Yan po ay napakatagal na ito. Matagal na rin po ito. Teka, ang aking ulo ay pinupuno ng dukot. At kung natatandaan naman po ninyo, yung aking inirails noon na bees na ano, apiserana, baling ito siguro mga 4 months na na nagsimula sa isang brood. Yan na po siya ngayon. Oh. Puno na yung kanyang frames. At yan po ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 frames yan. Yan oh. 10 frames po yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9. Yun po yung paten sa tabi. Yun. 10 frames. Ayan po may honey na rin. Ng sa top cover. Yan. Mga sa top cover niya.
May honey na rin po ating laang pinadadami pa. Hayaan muna natin siya. Saka natin haharvestin pag talagang madami na. Yan. God bless mga kabis. Good morning.